Yan din yan sa negosyo, di ba? Negosyante ka? Di ba sa negosyo nyo, lahat ng galaw ninyo, lahat ng labas-pasok ng pera, sinusulat nyo, tama? O, eh magaling ka sa pagsusulat sa negosyo. Dito, hindi mo nagawa, hindi mo na-apply. Natural lang yan, di ba? Everything should be recorded sa negosyo. O, dito rin dapat everything is recorded.
Nung time kasi, nung time kasi, Your Honor, busy po kami kasi.
Ay, hindi mo pwedeng gamitin busy. Buhay ng tao dito pinag-usapan natin. Kung sa pera nga, wala, may time ka na mag-record. Pero pag tao ang pinag-usapan, buhay ng tao, wala kang time. Dapat yun ang tamang talagang gawain mo na nakita mo may problema sa pag-iisip, dapat agad-agad ni-record mo yung pumunta ka sa chairman. Di ba? Sinumbong mo or pinagamot mo. Hindi mo ginawa, yun ang malaking pagkukulang mo at questionable yun. Kasi ang normal na tao, yun yung gagawin. Ipapadoktor siya para hindi na lumala pa yung problema sa loob ng household mo. The fact na pinabayaan mo yun, ibig sabihin, kinukonsinti mo, game, okay ka lang kasi hindi naman ikaw nasasaktan. In fact, ikaw ang nananakit. Yun yung basa ko doon.